Opisyal na idineklara ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos ang November four bilang National Mourning Day para sa mga biktimang nasawi dahil sa Bagyong Kristine.
Alinsunod sa Proclamation Number seven two eight na inilabas ng Palasyo ng Malacañang, hinihimok ni P B B M ang lahat ng Pilipino na mag-alay ng dasal, paggalang at pakikiramay sa mga Pilipinong binawian ng buhay matapos ang naranasang malawakang pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa pag-ulang dulot ng Bagyong Kristine noong ikadalawamput isa hanggang ikadalawamput lima ng Oktubre. Ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, higit pitong milyong Pilipino ang naapektuhan ng bagyo at isandaan at tatlumput siyam na Pilipino naman ang sa kasamaang palad ay binawian ng buhay. Maliban dito, ayon sa Department of Agriculture, umabot rin sa three point one one billion pesos ang halaga ng napinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa nabanggit na bagyo. Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na lahat ng opisina at tanggapan ng gobyerno ay gagawing half-mast ang paglalagay ng watawat alinsunod sa Republic Act Number eight four nine one o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines na siyang tanda ng pakikiramay at pagpupugay.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!